Wait lang ha. Ayan. Hello po mga Kadudotskie. For today's vlog po ay magluluto ako ng ginataang tilapia na may...
Wow! Ginataan!
Bakit?
Nasa atin tiyan ko!
Ay sayang yung gata.
Ay kahit.
Ay pag-aadobo kita mamaya. Ginataang tilapia po na may malunggay.
Sige, tara mo magtilapia. Baka di.
Dahil nasa katantian daw niya, hindi siya kakain. Pwede na po yung tilapia na gagataan ko. Pero bago ko siya gataan, akin muna siyang inasinan dahil gusto ko po ay ipiprito ko muna siya ng bahagya. Ayan. Ito lang po ang sangkap natin. Gata, tapos ay sibuyas, bawang, at saka luya, at saka dahon ng malunggay. Piprito na po muna natin yung ating tilapia. Ayan. Nagpapainit na po tayo ng mantika. Ako muna ngayon na magluto. Luto, luto. Takpan na po natin. Tapos tayo isa. Ito muna natin. Ubo-ubo kasi. Ayan. Ito na po yung pangalawang isdang ipiprito.
Magbago po tayo ng kawali. Parang dumikit-dumikit. Takpan natin. Ito na po yung prito. Lalagay na po natin yung ikalawang gata. Ayan. Ikalawang gata. Lalagyan na po natin yung ating rekado. May luya, sibuyas, at bawang. Ayan. Atin pong papakuluin. Lalagyan natin ng salt. Lalagyan po natin ng asin. Asin. Lalagyan ko na rin yung pangalawang gata. Ito lang natin pakuluin po muna natin. Ang sharp nito. Hintayin natin kumulo. Lalagyan na po natin yung pangalawang gata. Ayan. At antayin lang natin kumulo for next video. Ayan. Lalagyan na po natin ang malunggay.
Malunggay.
Malunggay. At luto na ito. For the malunggay. Hinugasan ko pa yan. Hinugasan ko po. Nakita nyo naman, basa-basa pa.
Kalat-kalat natin. Ito na may madalay malanta. Ginataan. May parcel na naman?
Meron, ate.
Kanino yan? Akin, kanya?
108.
Wait lang ha. Ayan, luto na po. Papatayin na natin.